Tuwing linggo ay sarado ang kalyeng ito sa Barangay Manggahan sa Pasig City. Bawal dumaan dito mula alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Bahagi ito ng Carless Sunday na programa ng munisipyo ng Pasig mula pa noong twenty twelve.
Naging safe sila kasi nasa loob po sila ng uh, isang lane na may harang. So doon lang po ang motorized vehicle, dito po ang mga nagbabike sa kabila. Mabawasan ang carbon emission kahit isang beses lang po sa isang linggo.
Ang kalsada nagsisilbing dance floor. Apat na kalsada sa Pasig ang isinasara tuwing linggo. Ang National Bicycle Organization, grupo ng mga siklista, malaki ang naging pakinabang sa proyekto.
Nabibigyan importansya yung pagbibisikleta na nagiging uh, parang exercise ng mga tao na hindi sila uh, malalagay sa panganib. Kung walang masasakyan, uh, maluwag na magagamit ng mga namimisikleta yung kalsada.
Bukod sa Carless Sunday, mayroon ding bike lanes sa Pasig. Sa bisa ng Bicycle Transportation Promotion Ordinance of twenty eleven, binuksan ang mga bike lanes sa syudad noong parehong taon. Sa ngayon, aabot na sa halos sampung kilometro ang bike lanes sa Pasig. Dahil sa ordinansa, obligado ang mga nagnenegosyo sa Pasig na maglagay ng paradahan ng bisikleta.
Malaking bagay na maitutulong dahil una, uh, mababawasan pollution kung yung ibang mga tao ay gumagamit ng bisikleta.
Ang Marikina, nakatabi lang ng Pasig, ang pinakaunang syudad sa bansa na nagkaroon ng bike lane. twenty oh one, nabuo ang Marikina Bikeways Office sa tulong ng pondong hiniram mula sa World Bank.
Ang Marikina kasi ngayon naging well-known for discipline and order. So nakita nila why we put up a bike lanes in Marikina na makikita nila na yung bike lanes ay mas, mas mag, magmamaterialize sa Marikina as a model.
twenty oh five naman nang buksan ang mga bikeways. Ito raw ang sagot ng munisipyo sa trapiko at polusyon sa lungsod.
Yung sa time-changing activities natin, katulad ng climate change, uh, traffic situation, then in terms of uh, yan, economic situation natin. So nare-realize natin na, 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 na importante rin pala na magkaroon ng alternatibo. So isang nakitaan dito, yung bike.
Menos gastos ang paggamit ng bisikleta. Sa tala ng Marikina Bikeways Office, mahigit dalawang libong residente nila ang nagbibisikleta papasok sa opisina noong twenty fifteen.
Ang Marikina people ay naging very happy of, of having a bike lanes. Unang-una, they feel safe kasi parang merong sharing of space.
Sa ngayon, halos walumpung kilometro na ang bike lanes sa Marikina. Mayroon ding bike lanes na makikita sa labas ng Metro Manila. Kasabay ng pagbubukas ng parkeng ito sa Iloilo noong twenty fourteen, ang pagbibigay ng daan para sa mga nagbibisikleta. Bahagi ng bagong esplanade dito sa Iloilo ang bike lanes. Si Paulo Alcazaren, arkitekto at urban planner, ang bumuo ng disenyo nito.
Gumawa kami ng uh, coordinated na na uh, plan for for uh, alternative transport involving pedestrians and and uh, uh, mga bisikleta. Siyempre marami tayong uh, pwedeng tingnan na ano example ng good planning. Eh, isa dyan yung Singapore eh, na sa ngayon eh mula sa vehicle-based uh, transport system pumunta sila sa uh, all-inclusive, include pedestrian uh, bike uh, cars.
Dito sa University of the Philippines sa Diliman, isang grupo ng mga mag-aaral ang nagpapahiram ng bisikleta ng libre, ang U P Bike Share. August twenty fourteen, nabuo ang grupo. Mayroon itong mahigit isandaang miyembro. Layunin ng grupo na hikayatin ang mga estudyante ng U P na magbisikleta sa halip na gumamit ng sasakyan.
So we tried to set out an experiment po to do here in U P. And we found po that most majority of students want to bike. Actually po, over ninety percent of students see themselves biking in U P. Yun nga lang, less than two percent actually bike. It's really because of poor infrastructure. People don't feel safe on the roads.
Pwedeng hiramin ang bike. Ang kailangan lang ay magparehistro para maging miyembro ng grupo.
Pwede ho magbike kayo from point A to B, tapos ibang tao naman gagamit from point B, dadalhin niya sa point C. So it's a very efficient system po, and it's really focused on a community. We're, what we're trying to build talaga in U P po is a community of cyclists.
Mayroon silang tatlumpung bisikleta na makikita sa iba't ibang bicycle parking sa loob ng U P campus.
Kung gusto niyo mag-rent ng bike or mag-borrow ng bike ho, magte-text lang ako kayo sa amin. And we'll text you the code. And all you do when you receive the code, you use it on the lock, unlock the bike, and you ride away po. May bike na kayo.
So I'm currently leading the operations of U P Bike Share. So that means anything to do with the bikes and anything to do with you guys, ako bahala.
Nagbibigay rin sila ng seminar. Dito itinuturo ang tamang hand signals, safety regulations at mga dapat gawin kapag nagbibisikleta sa daan. Ayon sa eksperto, maari daw gumanda ang takbo ng ekonomiya kapag nagkaroon ng bike lanes sa buong bansa.
So kung ma-improve natin yung connection from walking to bike at saka yung mass transport, we will save a lot of money. Billions ang masisave natin. So yung uh, average travel time ay marireduce by about twenty to thirty percent if we can uh, invest sa public infrastructure for pedestrians at saka bikers.
Sa lumalalang problema ng trapiko at polusyon, panahon na para lawakan ang oportunidad para makagamit ng bisikleta sa pagkilos sa mga lungsod.